Pinag-iingat po ng Health Department ang publiko sa masamang epekto ng volcanic smog na galing sa Bulkang Taal. Yan ang ulat ni Catlea Antonio.
Sa litratong ito makikitang asul ang langit, tanaw pa ang skyline ng mga nagtatayugang gusali. Pero sa kuhang ito kanina sa parehong lugar, aakalain mong may problema sa iyong kamera. Halos wala nang maaninag. Ito ay dahil sa smog. Sinuspende ang klase sa Metro Manila at ilang pampublikong opisina ng L G Us. Isang uri ng air pollution ng smog na pinaghalong smoke at fog na naiipon mula sa usok ng mga sasakyan at solid fuel sa kalan. Ang mga maaapektuhan nito, posibleng makaranas ng ubo at allergy sa mata at ilong, makakapagpalala pa ng asthma at posibleng magdulot ng hirap sa paghinga o lung damage tulad ng pneumonia, bronchitis at emphysema. Makakaapekto rin to sa mga hayop at halaman. Sa ilang bayan sa Batangas, nakakaranas naman ng vog na galing sa Bulkang Taal. Pero ano nga ba ang volcanic smog o vog? Paliwanag ng PHIVOLCS, nabubuo ito mula sa iba't ibang volcanic gases at sulfur dioxide na humahalo sa hangin, samahan pa ng atmospheric oxygen, moisture, alikabok at sikat ng araw. Kaya naman ang Department of Health nagbabala sa masamang epekto nito. Ang maliliit na droplets nito na may kasamang volcanic gas ay maaaring magdulot ng irritation sa mata, lalamunan at respiratory tract. Kaya naman maprotektahan ang sarili mula sa masamang epekto ito. Narito ang ilang paalala. Limitahan ang iyong exposure sa volcanic gas. Manatili lamang sa loob ng bahay kung walang importanteng lakad. Isara ang mga bintana pati na ang mga pintuan. Makakatulong din ang paggamit ng N ninety-five mask o gas mask. Para makaiwas sa iritasyon o paninikip ng daluyan ng hininga, mainam ding uminom ng maraming tubig. Kung may kakaiba namang nararamdaman, agad magpatingin sa doktor. Catlea Antonio para sa Bayan.